Dahil sa pamumuno ni Bron ay narating nila ang portal patungo sa ikalawang lagusan sa loob lamang ng sampung oras. Gayunpaman hindi sila ang nauna dito, kita sa mukha ni Bron ang pagkadismaya. Hindi malaki ang inaasahan ni Bjorn kay Bron pero maganda ang ipinapakita niya sa ngayon. Sayang lang at hindi si Einar o si Erwin ang kasama ni Bjorn kaya't hindi niya nagawa ang bug sa pagpasok sa portal at hindi niya nakuha ang experience point sa pagbubukas nito. Hindi niya muna ito ipagsasabi hanggat hindi niya pa nakokumpirma na mapagkakatiwalaan na ang mga kakampi niya. Pumasok na sila sa ikalawang palapag, napunta sila sa Nests of the Beast na matatagpuan sa Eastern Region. Nababalot ng nakakasulasok na amoy galing sa mga dumi ng mga monsters ang lugar na ito. Hindi naman mapigilan ni Leor ang masuka lalo na't hindi siya sanay sa gantong mga bagay. Inalala naman ni Bjorn si Bron dahil alam niyang meron itong smell type essence. Sinabi naman nito na hindi niya kailangang mag-alala dahil madaming beses na siyang nakapunta dito. Si Bron ang nanguna upang hindi na rin nila matapakan ang mga duming ito. Unti-unti nang napapabilib si Bjorn sa kakayahan niya, marahil ito ang nagagawa ng walong taong experience niya sa loob ng labyrinth. Ang lugar na ito ay napapalibutan ng mga lambak at kailangan nilang mahanap ang kanilang daan sa nature-made maze na ito. Wala itong traps tulad ng lugar ng mga goblins pero importanteng mayroon kang pathfinder sa iyong party upang hindi ka maligaw sa lugar na ito. Madali nilang natalo ang mga kalabang monsters sa lugar na ito. Nagpapasalamat si Bjorn dahil merong alarm magic si Leor kaya't mas kampante ang kanilang pagtulog. Nagtataka naman si Leor kung bakit may kailangan pang magbantay gayong meron naman siyang alert magic. Pinaliwanag ni Hikurod na ang alert magic ay para lamang sa mga monsters. Mas nakakatakot ang mga adventurers kesa sa mga monsters dito sa loob ng labyrinth. Pinapatulog na ni Hikurod si Leor dahil hindi naman nila ito pinagbabantay. Tingin naman ni Bjorn ay huling sama na ni Leor ito sa loob ng labyrinth. Sa ikalawang araw, malapit na sila sa portal papunta sa ikatlong palapag, doon sila maghuhunt ng seventh hanggang eighth rank monsters. Ang ikatlong palapag ay isang malaking lugar di tulad ng ikalawa na hinati sa apat, nakadepende din kung saan ka mapupunta sa ikatlo kung saan ka nagsimulang pumasok sa ikalawang palapag. Tinanong ni Misha si Bjorn kung nakapunta na ito sa ikatlong palapag. Sumagot naman si Bjorn ng hindi at tinanong niya si Misha kung ilang taon siya bago makaakyat sa ikatlong palapag. Isang taon ang inabot ni Misha para makarating sa ikatlong palapag at dalawang taon naman para sa ika-apat. Sinabi naman ni Hikurod na halos parehas sila ni Misha. Kinaasar naman ni Misha ito dahil mas mahaba ang experience niya kay Hikurod pero mas mataas ang rank nito. Inasar naman siya ni Hikurod na okay lang ito dahil isa naman siyang prinsesa. Nagsimula na naman ang kulitan ng dalawa. Pinagalitan sila ni Bron at sinabing huwag mag-ingay, naiintindihan naman siya ni Bjorn dahil nagko-concentrate para mahanap ang tamang daan.
Nakapasok na sila sa ikatlong palapag ang Pilgrim's Passage sa Steelstone Valley. Nabigla si Bron sa mga sumunod na nangyari pagpasok pa lang nila sa portal. Buti na lang at mabilis ang reaksyon ni Bjorn. Nasalag niya ang atake ng monster na papasugod sa kanila. May isa pang monster pero nasalag din ito ni Hikurod at bago pa man masira ng tuluyan ang kanyang kalasag ay nakagamit na siya ng skill niya na emergency recovery. Ang mga monsters na ito ay tinatawag na Iron Throw. Dito nakuha ni Hikurod ang kanyang skill na weight balance. Gumamit naman ng skill na corruption si Leor na siyang nagpahina sa depensa ng mga Iron Throw. Kaya't madali itong nag-api ni Hikurod, ang isa naman ay tinapos ni Misha. Nagtataka si Bjorn dahil hindi naman dito ang lugar ng mga monsters na ito. Tinanong niya si Bron kung meron ba itong na-detect na mga adventurers sa paligid. Ginamit nito ang kanyang skill na body warmth search. Wala siyang nakita pero base na naamoy niya ay malamang ay may adventurer dito kanina. Ibig sabihin ay merong mga nakaabang sa kanilang mga plunderers pero umalis ang mga ito nang makita sila kung paano makipaglaban. Ang paglulur ng monsters malapit sa portal ay gawain ng mga plunderers. Ginagamit nila itong pagkakataong sumalakay habang gulat pa at hindi handa ang mga kakapasok pa lang na adventurers. Gusto silang habulin at pagbayarin ni Misha pero pinigilan siya ni Bron dahil wala silang ebidensya at baka baliktarin pa sila ng mga ito. Minungkahi naman ni Hikurod na maglagay sila ng babala sa harap ng portal para sa mga susunod na papasok. Nanginginig sa takot at di makapaniwala sa mga naririnig niya si Leor. Nagpatuloy na ang kanilang paglalakbay habang pinag-uusapan nila ang kanilang mga karanasan sa mga plunderers. Nagtataka si Bjorn kung bakit parang hindi sila madalas makakita ng plunderers gaya niya. Kaya't tinanong niya si Misha kung ilang beses na itong nakakaharap ng plunderers. Sinabi nitong nakakawalong beses na siya sa loob ng limang taon niyang experience sa pagiging adventurer. Nagulat si Bjorn dahil kakaunti ito kumpara sa limang beses niya sa tatlong buwan lamang. Natatawa naman ang dalawa dahil ubod ng malas ni Bjorn. Sinabi din nila na ang ganitong pangyayari ay nagaganap lamang noong nakaraang isandaan at limampung taon. Mukhang nadala ni Bjorn ang kanyang kamalasan mula noong naglalaro pa lang siya. Ngayon ay pinagbibintangan na nila ang kamalasan ni Bjorn kung bakit sila ngayon nakaharap ng plunderers. Inawat naman ni Bron ang usapan ng mga ito at sinabing normal lang ang ganitong pangyayari dahil nakakasagupa niya ang mga ito isang beses kada tatlong buwan. Hindi gumaan ang loob ni Bjorn dahil mas malala pa rin ang karanasan niya. Nagpatuloy ang kanilang paglalakbay at paghuhunt ng mga monsters. Nakapili na sila ng lugar kung saan sila magpapahinga. Habang nagpapahinga ay napansin ni Hikurod na balisa si Leor. Nawala na ang pagiging masiglahin nito. Inamin naman niya na mukhang sinampal na siya ng katotohanan at nasira na ang masayang imahe ng pagiging adventurer sa kanya.
Alam niyang masyado pa siyang bata at kulang sa experience pero hindi niya maisip na balang araw ay kailangan niyang pumatay ng kapwa niya adventurer. Kaya't habang sila ay naglalakbay ay hinahanda na niya ang kanyang sarili. Tinanong naman ni Bjorn kung handa na ba siya. Sumagot siya ng oo pero hindi niya alam kung makakaya niya itong gawin pag dumating na ang oras. Natuwa naman si Bjorn at si Bron sa inasal ni Leor, dahil mas maganda nang alam nito ang kahinaan niya kesa sa magpanggap siyang kaya niya at maipahamak niya ang kanyang mga kasamahan. Inaya naman ni Bron ang lahat dahil may nais siyang ipakita sa mga ito. Inaya ni Bron ang kanyang mga kasamahan upang ipinakita sa kanila ang isang bagay. Namangha ang mga ito sa kanilang nasaksihan. Tumambad sa kanila ang isang makapigil hiningang tanawin. Tanawin na tanging nakikita sa isang lugar at tamang oras sa ikatlong palapag. Hindi nila alam ang rason kung bakit nangyayari ito pero mukhang hindi na ito mahalaga dahil sapat na ang tanawing ito upang mabuhay ang iyong tapang upang magpatuloy sa paglalakbay. Binigyan ng phenomenon na ito ng sigla ang pinanghihinaan ng si Leor. Nang mawala na ang liwanag ay bumalik na sa dati nitong dilim ang buong labyrinth. Natutulog na ang lahat maliban kay Bjorn na nakatokang magbantay sa kanila. Napansin naman ni Bjorn na mukhang gising pa si Leor. Binago ng pangyayaring ito ang tingin ni Bjorn sa batang mage. Kinakalkula ni Bjorn ang experience points na meron na siya at mukhang matatagalan pa bago siya maging level four. Sa ngayon ay kaya niya nang mag-absorb ng tatlong essence at nakakuha na siya ng dalawa. Meron pa siyang isang bakanteng slot kaya't hindi niya kailangang magmadali sa pagle-level up. Dumating na sila sa kanilang destinasyon. Ang kuta ng mga orc, tinatawag na The Orc Settlement. Sa buong lugar ng ikatlong palapag ito ay ang may pinakamaraming monsters, eighth rank monsters pataas ang lumalabas sa lugar na ito. Ikalawa sa pinakamahirap na paghuntan ang lugar na ito sa buong palapag na ito. Minungkahi ni Hikurod na subukan muna nila ang kanilang teamwork bago sila pumasok sa loob ng settlement. May papalapit ng grupo ng orc papunta sa kanila. Magsisimula na ang una nilang pakikipaglaban sa mga orc. Gumamit ng eighth rank skill na Ice Spear si Leor. Sila ni Bron ang aatake sa malayo habang sina Bjorn at Hikurod naman ang sasalo ng mga atake ng orc. Habang si Misha naman ang aatake sa makakalusot kina Bjorn. Gumamit ang Orc Shaman ng skill na Frenzy na siyang nagpalakas at nagpabilis sa mga ito sa maiksing oras. Nakawala sa depensa ni na Bjorn ang isa sa mga orc at dumiretso kina Leor. Sinalag naman ni Bron ang atake nito. Si Leor ang pinaka-prinoprotektahan nila sa grupong. Nagawang pigilan ni Bron ang atake ng orc, at nagwakas na ang epekto ng skill na Frenzy. Dali-daling niligpit ni Misha ang orc na uma-atake kina Bron. Natalo nila ang mga melee na orc at sinunod na ni Bjorn ang orc shaman.
Madali nilang natalo ang grupo ng mga orc na ito dahil sa ganda ng kanilang teamwork. Inabot sila ng walong minuto para lang matalo ang grupong ito. Batid ito ni Bjorn dahil kulang ang kanilang firepower dahil dalawa ang tank kabilang pa ang isang scout sa kanilang grupo. Pero kahit ganun ay mas matibay at ligtas sa pakikipaglaban ang grupo nilang ito kaya mas kampante si Bjorn. Nagpatuloy ang kanilang pakikipaglaban at papalapit na sila ng papalapit sa sentro ng settlement. Patuloy din ang pagdami ng nakakalaban nilang orc sa loob. Nakaharap na rin sila ng Orc Great Warrior na isang seventh rank monster. Gayunpaman ay di sila nahirapan sa paghuhunt nila sa mga ito. Bigla namang may lalaking nagpaulan ng fire skill malapit kina Bjorn. Nagsilbi itong babala para sa kanila. May mga grupo ng adventurers ang may-ari ng teritoryong ito, sila ay kabilang sa Jarway Guild. Sa larong Dungeon and Stone ay pwedeng kontrolin ng mga malalakas na guild ang mga hunting grounds. Madaming resources at tao ang kailangan para maisagawa ito pero sulit naman kung merong rare o boss monsters ang matatagpuan dito. Nagkaharap ang dalawang grupo. Pinagtataka nila kung bakit binakuran ng Jarway Guild ang lugar na ito. Masyado nang malakas ang kanilang guild para sa hunting ground na ito na matatagpuan lamang sa ikatlong palapag. Pinagtataka ito ni Hikurod dahil ang Jarway Guild ay nagkakampo sa ika-anim na palapag. Hindi naman sinabi ng matandang mage ang dahilan at pilit na silang pinapaalis ng mga ito. Pinagtanggol naman ni Hikurod ang kanilang karapatan dahil sa pagkakaalam niya ay walang permiso ang Jarway Guild para bakuran ang lugar na ito. Nagsimula nang mag-init ang usapan ng dalawa. Si Hikurod ang tumatayong leader kaya't siya ang humaharap dito. Pilit namang nagtatago si Misha sa likod ni Bjorn. Sa haba ng pagtatalog ni na Hikurod ay sinabi na rin ng matandang mage ang dahilan kung bakit sila narito. Hinahunt nila ang essence ng Orc Great Warrior para sa kanilang guild. Dinagdag pa nito na kung makakakuha man sila ay papayagan na nila sina Bjorn mag-hunt dito. Kaya't sinasabihan niya sina Bjorn na lumipat na lang muna sa ibang pwesto. Wala na rin naman silang mahuhunt dahil uubusin nila ang mga monsters dito, wika nito sa mapangutsyang tono. Hindi naman naniniwala si Bjorn na ito ang habol nila, malamang ang hinahanap nila ay ang bagay na alam din ni Bjorn. Sa loob ng labyrinth ang malakas ang magbibigay ng rule. Naiintindihan ni Bjorn ang nararamdaman ni Hikurod bilang leader pero may mga laban na kailangan mo talagang iwasan. Isa pa ay ayaw niya ring makalaban ang buong guild ng Jarway kaya't makakabuting umalis na sila. Bigla namang nagsalita si Leor. Nagpakilala siya sa harap ng kanyang senior magician pero minaliit siya nito at tinawag na isang basura. Nanliit naman si Leor at tuluyan nang hindi nakapagsalita. Pinalala nito ang mga kaganapan, nagsimula na ring mag-init ang ulo ni Hikurod at sa gitna ng kanilang mainit na pagtatalo ay ginamit nito ang kanyang lightning skill.